Di ba hindi pa din nag...
Sa, sa baba, palabasin pa na lang yun.
G! Pawak daw nito. Ipapaypayan lang ako.
Napalitan mo na yung ano, yung
Ah. Dito, ganyan. May papaypayan lang ako ha.
P R.
Hmm.
Pawak. Dito, itutok mo sa akin. Para kumulo.
Hmm.
Wow.
Sinabihan mo eh, nagkaroon tuloy ng kaisipan.
Ito, may, ito, may dala.
Ayusin, ayusin mo. Tignan, titingnan natin kung nakulo na.
Kulang pa yata sa baga.
Kulang pa sa baga.
Oh.
Lighter, oh.
Nakulo.
Ito, sindihan mo to.
Hmm, may lumabas na ano, oh.
Ano?
Sabi, sabi nag-comment, gago.
Puno na yata.
Ayun o, ah, malapit na kumulo. Papaypayan ko. Tagal naman kumulo niya.
Hindi ko na nakikita ang pamutol. Uminom kaya ng ano, alak, Alaxan.
Ayun, nausok-usok na. Ayan, kumulo na. Ah, may lang palang kailangan niya.
Na yan.
May lumabas ka na yan.
Ayan.
Sorry. Hmm.
Ah, yan man, pagpapakulo.
Nagu nagugutom na ako.
Papaypayan lamang. Hmm, di ba? Mainit na. Hmm.
Hmm.
Oh, umusok na.
Pag iinom ka, i-